Punta tayo sa ating dentist. Ayan. Hello po. Pwede lang po ako. Roti Maki menu. Ano pala to? Cheesy. Andyan si Darling sa loob. So, nandito po tayo sa El Camino. Ay, sa Santo Niño pala. Ang El Camino po ay sa kabila. Sorry. Tayo sa second floor ng AUB. Kasi nagpabunot ng ngipin si darling ko. Ayan. Sa ibaba po ay AUB Bank po yan. Sa ibaba natin. So, yan ay mga dry goods. Dun. Siomai, Kowloon House, Salon de El Camino. May mini mart. And then, Sunrise Grocery. Ay, Sunrise na pala yan. Hindi na sa, ano, JB, ano din. Sunrise na. Ano?
Lumabas po ako sa ano, sa clinic. Sa totoo lang, kasi pag ako'y nanonood ng binubunutan ng ngipin, ako'y naninervyos. Pero pag ako, okay lang. <laughs> Pag ako pogi naman, <laughs> okay lang. So, waiting tayo dito kay darling sa labas. Hello, guys. <laughs> Na-injection na siya ng ano, ng anesthesia. So, umalis muna ako. Ayoko makita na binubunutan siya. <laughs> Lumabas ako. Dito muna ako. Pasyal-pasyal. Hello. Yay. Kamusta na kayo dyan? Team JJ Kulit. Ma'am Jane. Hello. Pasyal-pasyal tayo muna dito. <laughs> Ayoko makita yung darling ko na binubunutan kasi ang ano nun, ang tibay ng ngipin niya at saka mahaba. Papustiso, babaguhin niya yung pustiso niya kasi sumasakit na yung ibang ngipin. Dito muna tayo. O, diba? Ako sanay naman, kaso nga lang. Ayoko na makita na, ano, ayoko manood sa binubunutan ng ngipin. <laughs> Hello! Dito tayo. Maganda dito, maglakad-lakad muna ako. <laughs> Hello, ka-Team JJ Kulit. Aray ko di, oh. Ay, may music. Meron kasing, ano, dumaan na tricycle na may sound. Makikita tuloy kung sino mga dumadaan. Oh my soul. Ako na lang kakanta. <laughs> Ayan pa, ayan pa. Patayin ko muna ulit. May sound pa rin. Upo muna tayo dito. Upo muna tayo dito. Magantay tayo na tatawagin. Restaurant ba ang nandito? Parang Pascualizer. Ay, nandito pala si Sir ano. Kaibigan ko pala. Fruity Maki, 6 pieces, 120 fried maki pieces. Deep fried seasoned sushi rice. Small, good for... Ay, ito. Restaurant pala to. Ay, kainan pala to, Pascualizer. Parang kaibigan ko pa yung may-ari nito. Pero ang alam ko, close na sila. Pascualizer. Yan, creamy dory maki. Crispy, 2.0, 6 pieces, 130. Ano, spahachi. Yan, Pascualizer. Maki platter. Yung platter niya large, good for 8 to 10 packs, 1.5, 72 pieces, mixed maki with chicken salad. Dip Pascualizer soy sauce and wasabi. 1.2 naman ang medium, ang small naman ay 870. Ah, ganyan. Dalawa na bunot. <laughs> Wala ka nang ngipin. <laughs> Naubos na. Bayaran mo na? Okay, gora na tayo.
Yeah, kamu kahit na lang.
Bago tayo tuluyan umuwi, bibili muna tayo ng gamot. Binigyan siya ng dentist ng resita. So, yun. Nagamit ko ang aking senior citizen ID. Ako nagpapangalan sa kanyang resita. <laughs> So, ano yun guys, pauwi na kami. Ang darling ko nandun na sa bahay. Dumaan lang ko sa grocery kasi bumili ako ng soft food para sa kanya. Yan. Yung arroz caldo din. Nakagawian na pag magpabunot ng ngipin, kakain ng ice cream. So, ayan. Then, nandito na yung gamot niya sa loob. <laughs> Ay, maglalakad na lang tayo. Ang bilis niya lang nabunutan ng ngipin. Hindi ko kinuha na ng video. Ayoko kasi ayoko makita ang dugo. <laughs> So, naglalakad na tayo pauwi sa bahay.
Yun lang nabili natin. Gamot, ice cream, tsaka yung ano, cup noodles. Ay, hindi. Yung nasa cup na arroz caldo. Yun lang daw muna kakainin niya. So, ayun guys, maraming salamat. At lalo na sa aking mga ka-team, Team JG Kulit, sa kay Ma'am Jane, ang founder namin. Salamat po sa paggabay sa aming mga kasamahan. So, hanggang dito na lang po ako. Bye-bye, bye-bye. Thank you for watching.